Magluluto po tayo ngayon ng beef steak po. Ang halo po niya is beef, lemon, meron po siyang soy sauce, black pepper, onion, garlic, then water. Masarap po po siya. Tagalog na beef steak po yan. Paboritong ulam ng mga Pilipino. Yummy po siya. Mga idol, kain na tayo. Masarap po siya.